Tanggap na ang mga taga Bureau of Customs ay magpapalusot ng droga. Maraming lumulusot sa Bureau of Customs.
Ipinakita ng dating hepe ng Bureau of Customs X-Ray Inspection Project o X I P sa A B S C B N ang kuha ng X-ray images nang dumaan sa B O C ang apat na magnetic lifter noong July fourteen. Halos isang buwan nang lumipas bago ito nadiskubre ng P D E A sa isang warehouse sa G M A Cavite na pinaghihinalaang pinaglagyan ng naipuslit na tone-toneladang shabu. Para kay Mangaoang, malinaw na may lamang droga ang mga magnetic lifter.
Dogs don't lie. X-ray machines do not lie. Only people can lie. Para hindi makita ng examiner, sinasadya nilang idilim yung image.
Paliwanag ni Mangaoang, high-tech naman at walang diferensya ang mga X-ray ng B O C kung kaya't hindi totoo na hindi nito kaya madetect ang nasa loob ng magnetic lifters.
What the Bureau of Customs officials is doing is they are covering up for the crime.
Pero nanindigan ng B O C na wala talagang laman ng mga magnetic lifter.
That person who examined it stands by that statement na wala siyang laman, no? And may credibility ba yung tao na yon to say that? Yes, dahil nag-training naman yon.
Dagdag pa ni Austria, may S O P pagdating sa pag-x-ray ng mga dumarating na container.
Kung hindi mo wala kang intelligence na natanggap, hindi mo rin gagawin yon na bubuksan mo yon, babaklasin mo yon kung wala ka namang pagbabasihang intelligence, di ba?
Kung hindi sila nakaka-receive ng intelligence report, it's the problem of Bureau of Customs. Why? Mm. Bakit hindi naman sinabi ni Guban sa kanila?
Una nang inilabas ni Pangulong Duterte ang Intel report hinggil sa mga katiwalian ni dating intelligence officer Jimmy Guban sa B O C. Matapos ang insidente ng magnetic lifters, napag-alaman ng A B S C B N na biglang nagpalabas ng memorandum ang hepe ng Customs X I P na nag-uutos na dapat itag na for verification at physical examination ang anumang dadaan na metal cargoes, lifters at cylinders sa B O C. Sinabi ni Mangaoang na pwedeng managot si Customs Chief Isidro Lapeña dahil sa command responsibility. Pero sabi ng Palasyo, nananatili pa rin ang tiwala ni Pangulong Duterte sa pamumuno ni Lapeña. Sa isang pahayag, iginiit naman ni Customs Commissioner Lapeña na wala silang tinago na x-ray image sa mga oversight committee. Sabi niya, patuloy rin ang internal cleansing at lifestyle check sa lahat ng tauhan ng B O C. Angel Mo.